Hi guys, good morning. Nandito nga pala ako sa may malapit sa McDonalds at pupuntahan ko ang aking kaibigan at dahil meron siyang restaurant na bagong bukas. Ayan, at pinupuntahan ko na po. Siyempre, soft opening po niya ngayon at siyempre isa tayo sa mga bisita dapat na mauuna. Ayan, dito lang po siya makikita, malapit po sa may McDonalds. Kitang-kita naman po agad siya kaya hindi na kayo mahihirapan. Wow, ang cute naman ni baby. Ayan, pagbubuksan niya ako ng pinto. Ayan, pagpasok ko po, may makikita tayong salamin. Siyempre, papogi tayo. Ayan, napakaganda nung place niya dito, guys. Ayan, no. Hi, Norbs! Busy-busy, ah. Ayan, siyempre, kami pa lang po yung nauna. Dahil pagising ko dito agad, mm, pak, flex. Macho ko po dyan, ah. And syempre, o-order na po tayo. Uy! Ayan po ang kanilang menu at napakamura lang guys. Talagang affordable siya. Siyempre, pagka-order natin, waiting muna tayo at tamang papogi lang kasi pagmulat ko, dito na agad ako kumain. Halos wala pa akong ligo. Let's go! Yan guys, nag-accept din sila ng takeout. And syempre, dumating na yung aking Hungarian rice. Murang-mura guys, one hundred pesos lang po. Also pineapple juice yan, para vitamin C. Tikman na po natin. Ayan ang Hungarian. Unang kagat, boom, pak, Hungarian. Siyempre guys, sobrang sarap ang Hungarian para sa akin. Ayun, no. Kitang-kita naman na naparami ako ng kain. And then syempre ang kanilang sisig rice na in-order ng aking kapatid na balang araw ay ibablog niya rin ang Eredita. Uy, flex. Ayan guys, so sobrang sarap naman, no? Crunchy crunchy yan pag kinagat mo. Sarap. Kumukulo-kulo pa. Hmm. And then syempre ang kanilang seafood canton na pinicturan ko lang, binidyoan ko lang po. Sa kabilang table po pala yan. And then yun lang guys. Uh, I hope na dalawin nyo ang, or bisitahin nyo ang Eredita. Malapit lang siya sa McDonalds. Yun lang. Thank you. Ayan guys, may pahabol pa yung kapatid ko. Ito yung kanilang parang feature area. Ayan, oh, ang init. Pero ang ganda ng place. Ayan, Eredita Dine and Chill.